It's first day of sharing to you paano ba yung routine ko na ginagawa ko ngayong quarantine. Usually, I'm starting my day at 11 a.m. Fuck. Hindi ko alam ba't naging ganito din routine ko this past few weeks. Nahilig din kasi ako manood ng podcast. The fuck? Ano yan? Puta, ano yan?
Hey everybody, welcome to the podcast. My guest today is Dr.
Yan, yung ganyan.
Andrew Huberman.
Nilagay ko na dito lahat ng gamit na kakailanganin ko to start my day. Wait, let me check this one. Tignan muna natin kung nangatngat kasi ayaw ko na maulit to.
Yung mga tol, hininang na to. Pinagkabit nung naputol. So nag-wiring na lang siya dito.
Okay, so far ayos naman. Papunta na ako sa kabilang bahay para gawin kung ano man dapat kong gawin. At ayan, siya yung madalas kasama ko sa mga kainan dito sa amin. Tignan nyo to kung gaano kami ka-active sa kainan. Okay, so balik tayo para i-set up ko yung laptop na gagamitin ko sa aking trabaho. Madalas mag-open ako ng FB kasi most of my clients dito ko nakakausap. Tapos sasabayan ko manood ng podcast to learn na pwede kong i-apply sa buhay ko. Habang nagre-reply sa mga client na nakakausap. It's already 3 p.m. na din, oras na para maligo. At mag-aayos na tayo. Mamili na masusuot ngayong araw. Siyempre, ayoko naman magpunta sa bahay ng girlfriend ko nang di ako maayos, di ba? Dapat laging mabango. <laughs> Alright, tapos na tayo maligo. Then chat ko na siya na pupunta ko sa kanila after kong kumain. Munggo, sarap. Uy, ano kaya pinapanood na ito? Goosebumps. Okay, ready to go na. May nakalimutan pa ba ako? Wala na siguro. So, ganito lang naman laging ginagawa ko. Attend ang online class kung meron. Magre-reply ng client. At kapag may oras, syempre di mawala ng time sa aking girlfriend. Ayoko naman maging ganito siya.
Huwag tayo mag-usap ah.
Basically, kapag nasa kanila na ako, uwi ko na ito mga gabi na. So, nandito na ako sa kanila. And malamang nandito siya sa kwarto. In 3, 2, 1.
Pwede na umalis sa akin ka na, baby. Ang palagi nasa isip ko saan ka lately. Ang tanong ko sa aking isip kung lahat ay peke. Paano ko na mahihilang ang sarili, yeah.
Magkasama kami niyan hanggang maggabi. Ewan ko kung bakit di kami nagkakasawaan kahit madalas magkasama naman kaming dalawa.
Di pa rin talaga siya.
Hindi kami naubusan ng topic kahit minsan walang katuturan.
Wait lang, pero teka muna, dahan-dahan muna tayo para di mo to.
Si Miko.
Nakakagutom din syempre tumambay ng ganong katagal. Kwentuhan ng kwentuhan ng kung ano-ano. So naghanap kami ng makakain.
Dalawa sa akin ito.
And na-miss namin yung kwek-kwek sa school namin malapit. Madalas kami kumain ditong dalawa after class namin. And minsan pa nga naghihintayan pa kami para lang magsabay dito. At ihahatid ko na siya dahil may curfew na din at para makapagpahinga na rin siya. At ako naman diretso uwi na sa amin.
Kapit, kapit. Nag-inom sila?
So food trip na naman, order sa tropa at titikman natin ang mahiwagang Hungarian sausage.
Di pa. Sakto na to, tan. 7 na.
After kumain, let's pack up. Then ligo para makapagpahinga na. So ito na yung nangyari sa buong araw ko ngayon at gusto ko lang i-record. Wala lang. Trip lang. Ligpitin na natin lahat ng gamit para makauwi na din. At ganito lang kasimple yung ginagawa ko buong araw hanggang maggabi. And na-realize ko lang na live every day as if it were going to be your last. For one day you're sure to be right. Puta, ano yun? Walang connect sa video. Laging magpasalamat sa Diyos sa araw-araw na gumigising ka kasi isa lang ibig sabihin niyan, may purpose yung buhay mo bakit ka nandito sa mundo. And have a good night everyone. Love you all. Peace.